Ganito po pala ang ano, pagtatanim ng luyang dilaw. Ayun, oh, ang daming pananim din eh. Ito yung mga ilang buwan lang, eh, may laman na to, eh, no?
Mhm. Madali yung maglaman yan.
Hmm, uh, ano, oh, bunga, bunga na rin tong sili, oh. Ma maano na pala ang sili.
Kumuha ko din.
Oh.
Nagpapaano pa sa akin si ate ng ano eh. Pwede kaya asawa ni Benji?
Na,
Babayaran naman ho. Taga ano laan, taga Igpit.
na tan tanong mo, ba't baka po, ano yun? Ano,
Pagdaan natin doon ho.
mm.
Kung papayag. Eh, tanong ko sa Sulsugin.
Oo, oo, oo. Oh. Ang daming yung siling ano, Taiwan. Wow.